Okay na? Hi guys! Welcome to my page. At ang laro natin ngayon ay Nanay Tatay Challenge. Start! Start na kayo? Ready na? Game na, game na, game na. Ang magkakamali ay lilipstikan ko <laughs> from Josie, ano pangalan? Queen Jacqueline. Oh, para dun sa kay Queen Jacqueline kasi binigyan tayo ng lipstick. Shout out po. Okay na. One, two, three, go! Turuin niyo sa akin kung sino magkakamali ha.
Gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape. Lahat ng
Galingan niyo.
ang magka
Pindutin ko.
Oh.
isang beses.
Ah.
Ala, sana!
Ah! <laughs> Lapit!
Sana si Janet!
Sino? Janet?
Ganyan talaga ako.
Ah.
Ikaw ang naggaya ng kamay.
Ano, hindi, hindi pa ako
Ah.
Hindi!
nakakaulit.
Sino ka mali?
Sana!
Sino? <laughs>
Ay, nasa sanang ito. Ikaw ang nagaya ng Si Susana, hindi!
One, two, three, go!
Oh, hindi oh.
Hindi gumayon eh.
Bilis, master!
Lagyan mo din siya, lagyan mo din siya. Para silang dalawa eh.
Pares pala kayong dalawa eh. Oh, lalo, lapit dito.
One, two, kakanta lahat.
Oh. Ayan.
Isa lang.
One, two, three, go! Ituro nyo agad ang mali ha.
Isa na, isa na tayo ha. One, two, three, go.
Dalawa na ang yan.
Hindi, isa lang. Continue.
Continue.
Sorry, isa lang. Hindi, isa na lang. Isa muna. Isa na lang.
Okay, game.
Three, go. Isa. Ay, one, two, three, go. I.
Ulit-ulit sa umpisa.
Nanay, tatay.
Ulit.
Ay, kumanta kayo para i...
Kumanta kayo. Kumanta. Kumanta kayo.
Oy, kakanta nga kami.
One, two, three, go.
Nanay, tatay, gusto ko tinapay.
Ay, tatay, gusto kong tinapay. Ate.
Ate, kuya, gusto kong kape. Lahat ng gusto ko ay susundin ko.
Lahat ay inyo.
Ang kamali ay pipikutin ko.
Intindihan? Ay, nagkamali. Lapit eh. Lapit eh, lapit eh. Yan. Galing na galing nyo.
Doon ah, sa
Oh.
Hindi na ako na ibig
Yan.
Danda naman!
nakada.
Ah.
Dalawang beses na
<laughs> Next! One, two, three, go!
Three, one lang. One, two, go!
Bilis!
Teka!
Dali! Bilis!
One, two, three, go! Nanay, tatay.
Ano? Tatay, nanay, bilis! One, ate.
Oh.
One, two, three.
Two, three, go!
Sige. Na.
Nanay, tatay, gusto ko tinapay. Ano ba rin siya?
Nagkamali.
Yeah!
Lapit! Lapit! Ang ganda niya.
May
Turkey mo na
Oh.
nauuna dito, may
rin
Huwag naman lalayo.
nauhuli dito. Kaya hindi ako magkaintindihan. Si Ate Sir Tuloy ang gayon.
Next!
Ito naman ay stop.
One, two, three.
One, start ha?
One, two, three, go!
One.
Nanay, tatay, gusto ko tinapay.
Oh,
Sino?
Ate, kuya.
Mali na, mali. Lapit.
Nadala na yan, alam ka mga sa akin.
Lapit. Pagagandahin natin yung babae nga rin, oh.
Next! One, two, three, go!
Nanay, tatay.
Ulit. Bilang, bilang, bilang.
Ah, sige, kita nga.
Bilang.
Two, three, go!
Nanay, tatay, gusto kong tinapay.
Hoy, huwag ka kamali eh!
Ate, kuya, gusto kong kape.
Hindi mo hayop na.
Lahat ng gusto ko ay susundin nyo. Ang magkamali ay pipingutin ko.
Yan, galing eh!
Kita na talaga! Isa na nga eh, nagiging dalawa kayo.
Ay, may pampalito ka. Ah, ayan, oh, may tala kayo ngayon.
Kasi talaga.
Go, dali!
Dalawa na nga eh, dalawa na, tag-isa dalawa tayo.
Ako ang pampalito, huwag kayo tumingin sa akin.
Hindi ka.
One, two, three, go! Nanay, tatay, gusto kong tinapay.
Kunin mo nga yan.
Ate, kuya,
At ano ba mga uli?
lahat ng gusto nyo ay susundin ko.
Wala kang matala.
Ang magkamali ay pipingutin ko. Isa, dalawa.
Sino?
Sinasabi na eh. Ano kay talalo kung kabaw ulit ate lanay, dalawa rin di ko mata.
Sino ba? Ito pa.
Ay, tanga ka naman.
Ako'y nalilito sa inyo, isa.
Ang sasakatan na kami ko.
Ganun talaga, nakakalito talaga.
Hindi.
Dalawa. Sabi ko sa'yo, sige sabi.
Start na, bilis na nga pa, bilis.
Ay, wait lang.
Ah.
Isa, bago, isa, dalawa, tatlo. Uulit ka ulit sa ano.
Dalawa muna. Dalawa lang.
Paano?
Uulit ka ulit ng bilang. Isa, dalawa, tatlo. Para hindi ka malito doon sa bilang. Hindi yung...
Patatlo na tayo, patatlo na, no?
One, two, three. Isa.
Patatlo na.
Uh, isa,
Isa, dalawa.
Oh, yun.
dalawa, ganon.
Dito pala si Tita.
Okay, go.
One, two, three lang ang bilang mo.
One, two, three nga.
Kaya nalilito. Dapat ulit ulit. One, two, three.
Isang palakpak yun.
Isa, dalawa, tatlo, ganon.
Patatlo na kasi tayo.
Oo.
Ah.
Ay, tatalawa ka pala eh.
Kaya nakakalito nga.
Oo, sabi ko sa right three.
Isa lang apet, dapat tatlo din.
One, three. Ah, dapat, oy!
Tayo dapat
Oy!
Tatlo din dapat, hindi isa lang.
Pag three, pag three, tatlong apir.
Yun nga, ilang
Isa, dalawa, tatlo. Dal, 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 dal yung mali.
Akin dalawa lang.
Ipamali nyo ito. Ayaw ko itong mga mga Bilis. One, two, three, go!
Nakalay panganay ka.
Hindi kayo alis dito. Mga bata kayo.
At bata na kami tao.
Ingay mo pa.
Ito ka pa, tabi tayo.
<laughs> One, one, two, three, go!
Ayan mo na yan. Yan.
One, two, three. One, two, three, go!
Bilisan nyo naman.
Nanay, tatay, gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto kong
Atay, huwag ka magkakamali.
ay susundin mo.
Okay na!
Ang magkamali ay
May mali na. Sabi ko si ate, huwag magkakamali eh.
Ah, kapit, kapit, tay, kapit.
Ay, katabi.
Wala na, awat na.
Next! Bilisan nyo.
Diyan na naman, bye-bye.
Oo nga, may, may bago yan.
Ang ingay mo naman kasi kaya nagkakamali. Okay, one, two, three, go.
Ay, hindi! Papalayo, papalayo.
Okay, one, two, three, go. Okay na?
One, two, three, go!
Nanay, tatay, gusto ko tinapay.
Ala, dala
Ate,
<laughs> Mali na.
Balik! Dali na ako.
Game! Galingan nyo, galingan nyo. One.
One, two, three.
Tumae ka na dun. <laughs> Tumae ka na dun. One, two, three, go.
One, two, three, go! Nanay, tatay, gusto kong tinapay.
Sino?
Ay, kasi sana! Sino sana pag gayon? Ay! Talaga ako!
Kapit.
Sana pag gayon-gayon lang sa inyo.
Bakit? Ay, pagayong-gayong ka lang pala. Lapit eh, lapit eh.
Ay, tatang kamay na.
Ah, tahimik, tahimik. Maganong-ganong ka lang pala. Wait lang.
Sabi na sa
Ah. Next!
Dito!
Oh, next na, dali.
Bala ka dyan, oh. Ala kaya?
Hoy, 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 hoy.
One, two, three, go! Nanay, tatay, gusto kong tinapay.
Oh, sabi ko na eh.
Ate, kuya, gusto kong kape.
Dito!
Lahat ng gusto nyo ay susundin ko. Ang magkamali ay pipingutin ko.
Dapat may tagtagan. Dapat hanggang tatlo lang.
Tahimik, tahimik.
Dapat walang ginagawa natin. Dapat pala inaalis.
Oh.
Oh, ngayon, tanggal na na, tanggal na ha.
Isa, oy.
Alis na ngayon ha, galingan nyo.
Hoy.
Kahit wala pa kayong lipstick, basta na, nagkamali kayo, tanggal na ha.
Isa lang. Oh, yan.
Ito yung drill ngayon.
Eh, para paunti, paunti.
Nanay, tatay, gusto kong tinapay.
<laughs>
Ate, kuya.
<laughs> Alis, alis! Lumayas na kayo!
Yan.
Umupo, walang tindig-tindig. Ano kasi nyo? <laughs>
Yung kamay daw niya.
One, two, three.
Mamaya titindig pag tatlo na.
Bila, baba dyan, Bila.
One, two, three,
Mukha
Ma.
Nanay, tatay, gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape. Lahat ng gusto ko ay susundin ko.
Nagbaba na naman.
Ang magkamali ay pipingutin ko.
Galing! Alis!
Ay! Ay,
Galingan nyo, galingan nyo.
baka madungkit ko.
Ano?
Ayaw, matalo din kayo dyan!
Hindi na.
One, two, three. Nanay, tatay, gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape.
Ito nga.
Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Ang magkamali ay pipingutin ko.
Mama, di ko dad. The boy. Ayoko. Yan.
Galing! Sino?
Sila.
Ha?
Oh, tumigil lang. Wala yun.
Wala, ulit ulit.
Wala ulit.
Hoy! Hu!
One, two, three, go!
Sila?
Oh.
Ano?
Nanay, tatay, gusto
Bili ka kami pares ng kape para tayo may kape.
Ang mananalo dito ha, may lipstick.
Eh, pares pala ako. Ate tayo. Ha?
Tatlong lipstick.
Paano sigarilyo? Hindi ako mabili sigarilyo. Oo.
Lipstick na galing kay Queen Jacqueline.
Sige.
Tatlong lipstick.
<laughs> Ano?
Tayo, tayo na, tayo na, tayo na tayo. Okay, game na. Okay.
One, two, three, go.
Wait, wait lang. Ang mananalong tatlo dito, may tatlong lipstick galing kay Queen Jacqueline. Shout out. Tsaka kay Judith. Judith.
Bila. Bila.
Wala, wala katalo-talo.
Bila. Buksan mo ang tinapay niyo.
Ang dami na natatanggal.
Buksan mo.
One, two, three, go.
Bubuksan na.
One, two, three, go. Nanay, tatay, gusto ko tinapay, ate, kuya, gusto ko ay susundin niyo.
Mamaya,
Ang magagaling nga, ang gagaling.
Wala. Ulit ulit. Ulit ulit.
Ah, wala. Wala, inosente.
Ha? Hoy! Yung lollipop!
Ah, nagpatalastas, yung lilipag na.
Di. Bubuksan.
Walo na!
Ah, bubuksan. Di, bubuksan ko.
Wala!
Bubuksan daw, bubuksan daw. Bubuksan.
Sam, ikaw.
Siyam na ang
O, walo. Ikaw, Sam. Ikaw.
Pawalo na nga lang!
Ilan? Sam, Sam, Sam.
Walo pa lang, magsasiyam pala ah!
Uli!
Yun na nga!
O, ulit, ulit, ulit.
Ulit ulit! Ulit ulit!
Hoy, pagkatapos, pagkatapos ng sampu, ulit-ulit.
Ulit. Change.
Oh.
Pagkatapos ng sampu, ulit, ulit.
Mabilisan.
Pagkatapos ng sampu, ulit, ulit.
Yan, balitan.
One, two, three, go!
Dini! Oh, yan sana. Hindi mabuksan.
Ang magkamali ay isa, dalawa, dalawa,
Teka.
Bye!
So, Sarah.
Huli na lang. Ay! Isa na lang matatanggal. Galingan nyo.
Oh, ito, bubuksan ko.
Pabalik. Tatay, nanay, gusto kong kape. <laughs>
Baba.
Gulo!
Aking tutoy ko.
Okay. Pag wala nagkamali dito, ha? Pag wala nagkamali dito, ang mataya sa papel gunting bato, ang unang mataya ay siyang matatanggal.
Ha? Anong gusto? Upuan? Ay, di mo upuan din eh.
Gets?
Hmm.
Malalaman.
Kung na lang ito lang.
Oo.
Upuan mo.
Naglalakad ka.
Kahit sabay-sabay na lang kayong ganyan, kung sino yung talo.
Hmm. Oo. Papay?
Ah, pag may isang natalo, alis na yun, yung tatlo na ang tira. Gets?
Yung bilang naman nila, yung bilang naman natin ay kunwari isa. Bago sunod ay isa, dalawa. Diba?
Hindi. Isa, dalawa, tatlo.
Kaya, papel, gunting bato.
Pag kayo ka lahat ay pa, pa, pag kayo lahat ay papel, tapos ikaw
Papel, gunting bato.
Aray ko, aray ko, aray ko.
ay ano, ay ikaw ay hindi, ikaw ay
Gunting.
Tan, tan,
bato,
Talo ka.
tan, tan, tan.
talo ka na, sila ng tatlo, panalo.
Alay, lollipop din?
Parang sa Jaja ko.
Ganun na lang tayo. Lapit ka.
Wala yung lollipop.
Ano?
Ha?
Yan. Okay, ganun na lang tayo, isang bagsak.
Oh.
Doon tayo pipili ng panalo, ha?
Ano, isang bagsak?
Yung tatlo, ano pangalan nito? Di, ang, ang panalo niya ay thirty, fifty, twenty. Tapos, tige isang lipstick.
Lakad na.
Tapos yung isa, ah, magkano panalo ng huli?
Baka mahulog, dandahan.
Mag, mananalo ng twenty.
Logi tayo, wala tayong lipstick.
Yung isang matatanggal.
Ang puto ko.
Kasi yung isa ay ten, tapos may lipstick.
Ay, nabili niya lollipop, sabi niya.
Ay, yung isang matatanggal may twenty lang, pero walang lipstick.
Dali, pop!
Gets? Okay, one, two, three, go.
Isang bagsak. Ano, isang bagsak na.
Papel, gunting, bato. Tatlong ganon.
Ay, magayong-gayong kami.
Ah, ah.
Dali, pop!
Yeah, yan.
Di, ganon na.
Ano pa ba? Pop!
Papel, gunting, bato, ibagsak nyo kung anong inyo.
Ah, gayon gayon.
Ah,
Magtatanggal lang ako ng isa.
Ganyan, ganyan, ganyan.
papel, gunting, bato.
Gets na? Para mabilis, ang tagal kasi yung ganon-ganon eh.
Pap, ano?
Okay.
Ano ba?
Sabi ko.
One, two, three, go.
Papel, gunting, bato.
Papel, gunting, bato.
Oh, yan, dalawa.
Okay, sige, isa pa, isa pa, isa pa.
Papel, gunting, bato.
Ay! Guys, meron siya twenty pesos. Tapos itong tatlo ay merong lipstick galing kay Queen Jacqueline. Tigigisa sila para dun sa pag-games. At merong, wala pang panalo ng ano, purse.
Wala pa.
Ano?
Ito pa, ito.
Isa pa.
Ano na lang, lip tint na lang.
Yung, yung dunuli sa papel gunting bato. Kung sino yung matira.
O, kung sino matira sa kanila.
Kung, yung kung sino yung, pangat, yung unang matatanggal ngayon, yun ang third.
Pan-third. Oo.
Yung huling matatanggal, yun ang first. Gets?
Um, one,
Okay na.
Ano matatanggal?
two,
Alam mo, nagganyan kayo, natanggal ka, ay di ikaw ang third.
Al...
third ka.
Third ka.
One, two,
Mag na.
Galingan nyo.
one, two, three.
Papel, gunting, bato.
Papel, gunting, bato.
Wala.
Pa one, two, three.
Wala, okay.
Papel, gunting, bato.
Papel, gunting, bato.
Ito ang ating third. With lipstick, galing kay Jacqueline, Queen Jacqueline. Thank you. Lip tint ba yan? Lip tint.
Oh, kami dalawa.
Ah, next. Kayong dalawa naman.
Siyempre na.
Dito malalaman natin yung third. Mananalo ng, ah, yung first, mananalo ng fifty pesos.
Second and first.
Letter mo.
Yung second, thirty.
Andyan.
Tapos tigisa na silang lipstick.
Siyempre mo kape daw kay Nay.
Galing kay Queen Jacqueline. Thank you for sponsoring. One, two, three, go!
Papel, gunting, bato. Papel, gunting, bato.
Okay, the winner na! <laughs> Panalo ng fifty pesos at isang lipstick galing kay Queen Jacqueline. Thank you for watching. Ito ang aming second runner-up. Thank you. Please like and share. Bye-bye.